Albularyo talaga ako.
Pambihira ka naman, tay.
Oo. Ganito, kakausapin ko yung nuno.
Ay, kaya mo, tay? Kaya mo yun?
Kaya kong kausapin yung nuno.
Ayan, dyan ako maniniwala sa ganyan, tay, pag nagawa niya yan.
Sige.
Kasi gusto ko talaga makapag-sorry. Ayoko lumaki yung tenga ko.
O sige, Magbayad ka sa akin kahit 6,000.
Loko.
Para makausap natin yun kasi nagagalit sa'yo yun. Kasi sige, kahit 5,000.
Paano na lang? Pag nakausap ko na, tay. Pag nakausap ko na siguro.
O sige, kaya mo na, lumaki na lang tenga mo.
Tay, sige na, sige na, ito na, ito na. Pambihira ka naman. Tinatakot mo pa ako.
Kakausapin natin yung nuno, makakausap mo ngayon.
Ang ina.
Papapasukin ko sa katawan ko yun ngayon.
Baka pwede niyo muna papasukin na, tay.
Magbayad ka muna.
Sige, ito na, tay. Paano na lang? Mara nakangiti kayo, tay, ah.
Sarap.
Ha? Ano?
Wala. Sarap lang.
Sarap lang. Sige, tay.
Akin na, hawakan mo yung kamay ko. Kausapin mo siya, ha.
Oo, tay.
May himatay ako dito.
Okay. Ay! Ayun na yun.
Wait lang kasi. Huwag mo muna ako ano eh. Wala, hindi talaga pumapasok eh.
<laughs> Sorry, tay. Sorry, tay.
Huwag ka magduda.
Ah, sige, sige, tay.
Papapasukin Oo, pindutin mo to.
Kailangan mag-focus ako. Okay, sige, tay. Ayun na, siguro ito na yun.
Kausapin mo siya, ha. Sasagot yan.
Opo, opo. Okay. Ikaw na ba yan?
Oh. Ay! Huwag mo ako tatawanan!
Bakit?
Kausapin mo!
Ano yan? Ulitin ko, tay, ah. Ay, ikaw na ba yan, Nunoy?
Oo.
Nunoy Binek?
Hindi. Ako yung nahihiyan mo.
Ano, ikaw yun. Ikaw, anong pangalan niya pala?
Rex.
Rex?
Oo.
Sorry, Rex. <laughs> Bakit natawa siya, tay?
Ayusin mo yung sorry mo.
Sorry, Rex.
Okay.
Ay, okay na yun. Ganun <laughs>
Okay na. Okay na. Nakausap mo? Wow!
Tay, tay na. Ang bilis niya ako patawarin. Ang bilis niya ako patawarin, tay.
Okay na.
Okay na yun, okay na yun.
Hindi ka na niya ano eh.
Tangina, tay, ngiti-ngiti kayo. Parang tinatarantado niyo ako eh.
Ano ba yun? Okay na.
Seryoso ba tayo? Talaga Tangina.
Okay na, okay na. Hindi ka na ano, hindi na papalaki yung tenga mo. Swerte.
Putang ina, tay, tinatarantado niyo ako, tay.
Bakit?
Ikaw din yan eh. Parang ikaw din yun.
Hindi ko alam ano ba nangyari? Ano nangyari?
Oo, ngayon mo na na ano. Ngayon ka na nag-amnesia, putang ina mo.
Ano ka ba? Matagal na ako na albularyo.
<laughs> Wait lang, ano, matagal ka nang
Matagal na ako kako.
Na?
Na albularyo.
Ay, parang hindi ako naniniwala, tay. Puta na, tay. Wait lang, ano yung nasa... Dahon ng ano to, tay? Ng kalachuchi? Ay, dahon ng mangga lang?
Oo. Oo, paborito ko si Mangga.
Dahon ng mangga, tsaka tinan mo, may goma dito. <laughs> Tangina yung design na yan.
Oo, maganda yan, oh. Sige, dito na ako.
Maganda yan, tay. So, wait lang, tay, wait lang, tay. Pwede ko ba tayo maano, tay? Mahingi na lang yan kahit souvenir na lang para sa inyo, tay. Yung dahon ng mangga.
O, sige, kunin mo na.
Okay lang, tay. Sa akin na lang to, tay, ah.
Sa'yo na yan, iho.
Oo, para may remembrance ako sa inyo para pag nakikita ko to, boss! Boss! Oo, oh, Saan ka pupunta, boss?
Bossing! Boss, good afternoon.
Oo, tsa, boss. Albularyo <laughs> yung nasasabi mo. Good afternoon. Asa kamusta ang buhay-buhay?
Kamusta ang buhay-buhay?
<laughs> Ang ina mo ka.
Ano ang atin?
Anong atin, boss? Yung atin, yung 5K. Asa na yung akin?
Boss, ganito na lang.
Oh.
Ano, nagamot naman kita kahit paano, natawas naman kita.
Boss, hindi yan, boss. Budol yan.
Boss, di ba, ano, binigyan na kayo ng iwas gutom kasi wala kang trabaho.
Hindi, ibabalik ko na lang to sa'yo. Kunin mo na yan, kunin mo na yan.
Hindi, sa'yo na lang tong libro ni Boss RDR.
Ay, eto?
Ayan. Walong pinakabobong paraan para yumaman.
Walong
Yung kabobohan mo, gamitin mo, basahin mo tong libro na to para yumaman ka.
Ay, grabe ka naman, boss.
Kaya makapal yan, oh. Dito ka mag, ano, kaysa sinasayang mo yung oras mo sa walang kakwenta-kwentang bagay.
Oh, sige.
Ayan yung libro ni Boss RDR, ah.
Ay, kilala ko si Boss RDR, ah.
Sa'yo na yan.
Thank you, bossing, ah. Wait lang, boss.
Ha?
Oh, boss, boss, boss! <laughs> Boss!